Hello po. Ito na naman ako. Natapos na. Konti-konti. Ano lang. Ako rin gumawa niyan. Ito na po. Natali ko na po siya. Natali ko na po siya. Ito po yung pagkatali. Hindi naman ako marunong magtali. Joke. Basta natali at maayos. Kanya-kanyang style lang yan. Kalat ko, linisin ko. Kalat ko, ayusin ko. Diba? Ayos naman po siya. Ayos ko siya na maayos. Pa sa tingin ko ah, maayos ko siya na maayos. Tinali ko siya ng ganito. Gutya-gutya yung tali. Ganyan po yan siya. Parang binebenta ko nung kabataan ko. Nung, nung ilang taon pa lang ako. Mamahalin pa yung tali, joke. Ano ko yung kabataan ko. Ganun. Pinanganak ako. Pag bumili ka ng ano ba yun yung nineteen seventy-five ako pinanganak eh. Ganun na pala siya na ano. Kikuragi. Ibig sabihin na buhay talaga siya. Tignan niyo po. Titiis ko lang ho siyang pinutol. Pero, katulad daw sabi ng tatay ko, yung kahoy ng bayabas, kapag ho, lagi yung dinidiligan tapos binubutasan po ito, kakaroon ho yan ng ano, yung kikuragi, ano tawag dito? Yung tenga-tengahan sa Pilipinas. Pero kinakain po ito, diba, sa gulay. Gulay po ito sa Pilipinas eh. Gulay po rin ito dito. Pampa, ano daw po ng dugo. Yung parang mimi, kung tawagin. Malambot po ito eh. Siya po yung ano. Ibig sabihin, three days ko lang siya. Maganda yung kahoy na to. Kapag binutasan ko siya, tapos mabubuo siya ng ganito. Parang siya nabuhay ng ganyan. No? Siguro po yung mga nasa probinsya, alam po yan. Cavite po kasi ako eh. Tsaka tatay ko Bisaya. Kaya po talagang ganun talaga ang ano. Pero mabalik ko tayo sa ano, sa kahoy. Kaya po yung dating binibili ko dati. O hindi ko binibili. Kinukuha ko sa bundok. Tapos, pinapasan ko. Pagkatapos kong ipasan, ginagawa ko uling. Pag hindi uling, bibenta ko ng kahoy. Tapos, nabubuhay po ako. Kasama ng pamilya ko. Kasi malaki ang pamilya namin eh. Siyam kami magkakapatid. Pero lahat po kami nagtutulungan. Kaya naman ang pamilya, di ba? Kaya tulungan mo.
Kaya't kayo pa rin ang tatakbuhan. Hindi lahat always perfect. Pamilya nga nag-away, kaibigan pa kayo. Kaya nga yung kahoy, di ba? Iba-iba yung kilo nila. Kasi hindi ko rin alam kung paano. Ganyan po kasi magtapon dito. May rules regulation ho yan dito. At ang rules regulation nila ay magtapon bukas ng Monday ng umaga. Dahil wala na yung mga kapitbahay kong mga sismosa, nauna na ho silang nawala. Pasensya na po. Sumalangit naman kanilang kaluluwa. Lagi yung nagchichismis sa akin na hindi ako marunong magnihonggo. Pero hindi po yun. Hindi naman po yun ang ano, talaga ang dahilan. Ang magiging dahilan ko ng pag-aking pag, pagkalungkot pag hindi ka marunong magnihonggo. Tapos po, dito ko po sila tatapon. Doon! Sa kolekte na yun. Ito po yun na. Ang init. Grabe. Tapos nagkaganito pa ako. Pero salamat pa rin sa kay YouTube. Naging busy ako. Ito po yung kapitbahay ko. Tatlo sasakyan. Mayaman naman sila. Mayaman pa rin yan. Ay, pabike. Ang init. Wala na. forty-eight years old. Tapos magpainit pa lang ganito. Tapos yung mga siwa-siwa. Parang pong ganito. Ito po tapunan namin. Parang pong ganyan, no? Siya nga po. Tingnan nyo. Kahit ganyan, ilang araw niya na ho yan tinapon. Pero hindi pa kinuha kasi oh, hindi pa oras ng tapon. Ngayon, no, pwede ko rin siya ganyanin. Tapos bukas na ng umaga kukunin yan. Ito po lalagay yung mga basura. May tatapon din ako para bukas ng umaga. Free na ako. May oras naman akong mag. Ang ganda ng bahay nila, no? Sana all. Ganda nga ng bahay. Isa tinatanong ko dito sa ibang bansa. Ganda ng bahay nila. Mayaman sila. Sigurado ko naman yun. Pero hindi lahat. Pero may sigurado ko mayaman sila. Pero wala ko kayong makikita yung katulad sa atin yung, yung happiness na makikita po natin sa buhay natin kapag halimbawa may dumarating na taga-abroad, may mga kamag-anak kang pupunta, meron kang kaibigan na dadalaw. Dito sa Japan, meron din man ho din yun. Depende sa pamilya. Kasi po ang Japan, hindi po pakabig lagi. Hindi po lahat ng tao gano'n na. Hindi ko sinasabi lahat sa Pilipinas gano'n. Case by case po yan. Nasa tao ho yan. At sa sarili natin yan. At sa dugo natin yan. Isa lang masabi ko. Kailangan mo kasi, huwag lang hamig ng hamig. Kailangan po kasi give and take. Para po nagbigay ka po ng isang kilong bigas, Okay na sa pasalamat. Bibigyan ka ng isang beses. Pag hindi mo binalikan ang kahit kalahating kilo yun. Halimbawa ho, isang kilo binigay nyo, balik nyo ng one fourth. May susunod pa ho yun. Mas, ta-, mas matindi pa ho po ang babalik doon sa inyo. Yung para pong balikan na balikan na walang katapusan. Eh di mas maganda, eh di huwag ka na magbigay kung madamot ka. Pero kung mas magandang mendoksay sa'yo, ano yung mendoksay? Yung mahirap yung pabalik-balik. May buti pa yung gagamba, natutulog na lang siya. Oh, Diyos ko, ako pa isa na. Ayaw niya magbigay. O di, tanggapin nyo. Tapos next time mo, magsisisi na sila. Babad-babad lang pag may time. Alam niyo, mga binababad ko na yan. May Clorox ho yan. Kasi wala ho ditong Tide. Joke. Wala naman talagang Tide. Meron na nabibili ngayon. Binababad ko yan para madaling pumuti at matanggal ang dumi. Pero, ang bato talaga ng Clorox. Matindi. Kaya ito, ito ay ilalagay ko na sa aking basurahan. At tapos, tapos na ako sa isang trabaho. Pero ang susunod na trabaho ay, alin? Maghugas sa sasakyan? Hindi na lang siguro. Pagod na ako eh. Init. Grabe. Salamat po. At salamat po kay YouTube. At salamat po sa mga nakikinood. At salamat po sa walang mong comment. At salamat po sa walang sawang pasasaya sa araw-araw ng buhay natin. Ang magpasalamat sa Panginoon at nabubuhay tayo ng maging malaya at masaya kung anong gusto natin. Ingat po tayong lahat. Salamat!